Kasi sa kasal, sabi ganun. Oh, yun, tapos tawa na naman, ngiti na naman siya. Si Joshua naman, ngiti niya, ginanon ni Joshua si Dadan. Tapos, gano'n sa gano'n, nag-react si Joshua, hindi siya napikon. Hindi siya napikon, nag-react si Joshua. Sabi gano'n. Sabi ni, ano doon ka na, sabi ni Dadan. Tapos, eh, tapos, hindi umupo uli si Joshua. Sabi ko ngayon, oh, yung best, kasi, because the bride doesn't marry the best man. O, ano yung best? Tapos, pinaka, uh, pinakamagaling. Sabi, tapos sabi niya gano'n. Tapos sabi ni, sabi ni Dadan, eh, sabi mo pa niya, gano'n. Tapos, ginawa ni Joshua, ginano na naman si Dadan, ginanon. Nag-react si Joshua, nag-react. <laughs> Ginanon niya.
Tatlong ginagawa mo, ilang beses mo inano.
Ngayon, ngayon, tatlong beses yon. Nag-react ngayon si Dadan.
Tignan mo, hindi kaya nakaka... Sandali, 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 sandali.
Dali, nagkakwento. Sige, hayaan mo sila, hayaan mo sila. Tapos, nag-react si Dadan ngayon. Ginano ni da, ginano ni, ano, ba't ka nananapak? Tapos ginano ni Dadan, ginano. Ah, nag-react din si Dadan. <laughs> Ginanon niya. Tapos si Joshua naman, pinukpok niya yung bag. Tapos ginawa ni Dadan, tinulak ng ganon. Di, hindi na kayanan ni Joshua yung person. <laughs> Gumanon siya.
Inano niya rin kaya ginanyan.
Para magpaliwanag.
Gumanon si Joshua ngayon. Nag nagalit si Joshua, ginanon niya yung bag ulit. <laughs> Nagtalo na yan ah. <laughs> Inalam ko sila.